You know what? You look like Mom. You have her eyes.
Yeah, and her lips.
<laughs> Is she, ano? <laughs> Mabait ba siya?
Aakit kayo ng ligaw na hindi pa nga kayo nakakapang-toothbrush. Ang babaho ng hininga ninyo. At saka pwede ba? Bago kayo maghanap ng mga kutis na kakainin ninyo, maghanap na muna kayo ng trabaho na nakakahiya kayo. Ipasok niyo sa mga kokote ninyo na sa akin ang litrato ng pagmumukha ninyo. Subukan niyo magnakaw. Isisend ko lahat ito sa NBI. May kaganon ako doon. Proud na proud ako sa'yo.
Thank you, ate.
Ay,
Sige, sige, Nay. Kukunin po namin sa Cebuana Lhuillier. Thank you, Nay. Tay, thank you. Pwedeng pakamot dito?
Sabi ko na nga ba kaya dito ka matutulog, may masama kang motibo sa akin.
Eh, alam mo naman favorite ko yan eh.
Tarang! Muna. Sige, nasusunod na ako doon.
Makalimutan to eh, araw-araw ko itong ginagamit. Sige, salamat.
Sige, titiisin ko na lang.
Tiisin mo na lang.
Excuse me, kuya.
Yes?
Eh, nagkataon bang ang deodorant mo eh Seven Dwarfs?
Ah, oo. Paano mo nalaman?
O, kasi mukhang patay na yung isa eh. Paki-check naman oh. Nangangamoy na kasi. Ate?
Hindi naman eh. Ang selan mo.
Ha? Nahurt ako ah. Ako pa maselan ah. Ganon ah. Pwes. Oh, ang tagal mo naman. We will call you.
Eh naku, ang sarap talaga ng chicken barbecue ng Jollibee, no?
Sinabi mo pa.
Uwian nga natin si Ate Rica nang mabawas-bawasan ng pagkamasungit.
Hindi lang chicken barbecue dapat ang iuwi mo sa ate mo.
Ano?
Boyfriend.
<laughs> Ano ka ba, kuya? Manok lang ang kaya ng powers ko.
Burger, masyadong malaki. At saka, kumain ka na kumain, baka malipasa ka na ng gutom. Buong araw kang nakatayo dyan sa tindahan na yan. Paano kung himatayin ka? Hindi ka naman nila kargo. Papansinin ka ba nila? Dadalhin ka ba nila sa ospital? <clears throat> Hindi naman, di ba? Ay, kumain ka kaya?
Sorry, sorry.
Habang buhay, binibaby ng magulang. <laughs>
Eh, Lola, ako ba eh, baby mo pa rin? Hmm?
Oo naman. Love you.
Sweet, sweet naman, Lola. Painom. Mm.
Baby, won't you tell me na ako'y gusto mo rin?
Huh?
Oh. Hindi kumpleto ito. Kailangan ko yung kumpleto. Maliwanag!
Umibig sa'yo ang puso kong ito, hanggang langit ang pasasalamat. Ingatan ng pag-ibig mo, dahil minahal mo.
Nagte-text ka ba?
Ano?
Nagte-text ka ba?
Hindi ate ah. Tulog ako dito.
Pahinga ka na.
Mali ka naman, kuya. Ayan siya. Ang cute-cute. Ang cute-cute pa rin. Mas cute siya ngayon. Ako sigurado kikilgitin si ate.
Ngalan at kaluwalhatian.
Ayun! Yun siguro ang dahilan kung bakit laging high blood si ate dahil sa pagpapakain mo ng balot sa kanya.
Pero kailan mo ako sasagutin?
Benta na rin si Edsel ng 2 milyong balot.
Tangingot, hindi totoo yun, no?
Huwag mo na kayang pakialaman yung istorya ko. Tsaka asikasuhin mo na lang yung paglolosyo mo para kuminis ka naman. At kung kikinis ka nga.
Ah, ganun ah. Halika dito. Dito. Halika dito. Na rin po ako sa classroom ko.
De, hatid kita.
Okay na ako, kuya.
Mara, Mara, tingnan mo tong poster ko.
Hatid kita.
Wow! Okay ah. Si ma'am?
Mm.
Oo, may faculty meeting lang sila.
Ah, ay ikaw, kumusta ka na?
Okay naman. Ikaw?
Ako? Okay na okay. Nakita kita eh. Ah, Mara, kahit minsan-minsan lang ba, naisip mo ba ako?
Eh, ba't naman kita iisipin?
Ah, wala lang. Para lang sumaya ako.
<laughs> Ang galing-galing mo palang sumuntok.
Chamba lang yun.
Napahanga mo tuloy si Ma'am Shelo, kuya eh.
I'm alright.
Kathleen!
Tama na. Nandito na ako.
Ngayon niyo lang ako naalala.
Hindi totoo yan. Araw-araw iniisip kita. Lagi ka nandito sa puso ko.
Ba't ngayon lang kayo nagpakita?
Kasi nagtatrabaho ang daddy mo sa Amerika. Nagsisisi ako hindi kita naisama. Sakitin ka nun eh. Hindi mo kakayanin dun.
Hindi niyo na talaga ako mahal.
Lahat gagawin na ng tao, makapang isa lang sa kapwa nila. Ano sinabi ko?
Ay, in fairness sa ate mo, alam mo na sabi niya na sa akin yan nung nandun pa tayo sa Benville.
Diba?
Sorry, ate. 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 Ate, buong buhay ko kinailangan kita. At kakailanganin kita bilang kapatid. Pero wala naman kasi kailangan magbago dahil nandito na sila nanay at tatay eh. Ate, sa dami ng mga sinakripisyo at binigay mo sa akin, iisa na lang ang hihilingin ko sa'yo. Isa na lang, ate. Sana naman, matutuhan mong yakapin yung mga pagbabago sa buhay natin. Sa buhay ko. Kasama na dun yung mga bagong tao sa buhay ko. Sana rin, ate, matanggap mo na may ibang tao na pwede magmahal sa akin, ate, hindi lang ikaw. Mga taong gusto ko ring mahalin. Ate, nakikiusap ako sa'yo.
Gusto ko kaibigan. Bait kaya.
Hindi, Utoy. Umalis ka na. Iwanan mo na ako dito. Bago pa may dumating. Umalis ka na, Utoy. Umalis ka na.
Sorry. Hindi kita saktan.
Alam ko, Utoy. Umalis ka na. Umalis ka na, Utoy.
<laughs> Cecil!
Te, first time mo ba magpa-foot spa?
<laughs> Cecil! Bakit? Kasi kiliti-kiliti ako.
Hindi, ate. Ang kapal ng libag mo sa paa. Ate, para magtrabaho, para sa atin, di ba?
Para sa kanila. Para magkaroon sila ng maayos na buhay.
Ate naman. Damay-damay na yun. Saka ate, nasasabik na rin ako mabuo tayo bilang isang pamilya eh.
Mm-hmm.
Saka chismis ni Kuya Noel ah, maganda daw yung bahay, sosyal. Di katulad dito sa bahay ni Lola, parang any moment eh, papalayasin na tayo ng mga anay dito.
<laughs> Alam mo ikaw, masama kang bata. Ay nako, bahala ka nga. Bahala ka na.
Bahala na ako? Okay na? Ganon?
Bahala ka na.
Ay! Ate, thank you. Excited na ako. Thank you, ate.
Sige na.
Cecil, ako rin hindi ako sasama.
Okay. Wala naman akong balak kumbinsihin ka eh. Kakapagod.
<gasps> Eto naman, nagbibiro lang ako. Masyado kang maselan. Naka-impake na nga ako. Tara na! Bilisan mo, anong oras na? Takbo! Bilis!
Pasensya na ho. Eh, akala ko kasi joke lang yung pagkakasabi niyo na manager lang kayo dito. Pero alam niyo ho, sa totoo lang, hindi naman talaga kayo mukhang manager eh. Mukha kayong may-ari. Kamukha daw niya. Baka naman alien ang hinahanap dito, hindi tindera.
Ano?
Ay po, bakit po? Ay di, sabi ko ho, sana ho, kahit one day lang, ay subukan niyo ko kasi siguradong magugustuhan niyo ko.
Pag sinabi kong hindi, hindi! Yung kailangan ko dito, yung may boses, yung kumakanta. Itsura mo pa lang, parang piyokin na.
Ah! Ano piyukin? Champion ako sa lahat ng kantahan sa barangay sa Bulacan! Piyukin? Teka. Akin na nga yan.
Miss, hayaan mo na siya. Kaya niya yan. Minsan, go insan!
I'm gonna flip this game around, shake it up, break it down.
Ano kaguluhan ito?
Show you more. I'm the new sound, like you've never heard before. Move it along now, you know you wanna groove some more. Oh, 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 oh. I'm gonna flip this game around, shake it up, break it down. Oh, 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 oh. I'm gonna flip this game around, shake it up, dance now. Who can break the deal, make it shake it, baby, get it ready, bring it to the dance floor. Boy, I leave you wanting more. Who can break the deal, make it shake it, baby, get it ready, bring it to the dance floor. Boy, I leave you wanting more.
Go, insan!
Pasok na, dali! Bili na! Tara na, dali!
Ayos, diba?
Go! Woo! O, ayan, ha? Pili! Pili!
O ano na, boss? Ah, sige na, bili-bili!
Ha?
Ah, ate naman eh. Nagkamali tayo. Kaya kay Edsel. Del! Edsel, ang layo-layo na nito, oh! Bakit hindi mo sabihin sa akin kung ayaw mo akong kausapin, hindi yung naghahabol ako sa'yo na ganito?
Hala! Di ka lang pala maganda. Tanga ka! Obvious ba? Obvious ba na ayaw kitang kausapin? Aabot ba tayo ng ganito kalayo kung may pakialam ako sa sasabihin mo? Oo na, Cecil, nag-resign na ako. Okay na, magpapalipat na lang ako ng branch. Okay sa'yo yun? Masaya ka na?
<laughs> Hindi! Kasi mali ako! Mali kami magkapatid! Wala kang kasalanan. Hindi pala ikaw yung mastermind sa pag-akyat sa bahay namin.
<gasps> Anong mastermind? Ano ba? Salesman ako. Anong criminal mastermind sinasabi mo? Cecil, gwapo ako. May nakita ka na ba gwapong mastermind?
Meron sa, ano, di ba, sa mga pelikula? Si Edu Manzano, di ba? Gwapo yun, pero kontrabida.
Kung sa bagay, no?
O, di ba?
Ay, iniba mo yung topic eh!
Ate, sorry.
Sorry din, ha? Sorry din.
Lord, please, Lord. Gagawin ko po lahat. Kahit na-hospital ko pa si Edsel, gagawin ko pa ito. Ate!
Kaya tayo didiskaril eh, sa mga ganyang klaseng pangapangako. Tantanan mo na yan. Masakit lang ang likod ko. Okay ako. Okay ka ba?
Oh.
Announce? Manglilibre lang po sana ako sa babae.
Oo nga. Oo nga naman to.
Ito, ang bili mo ng pampalamig.
Salamat. Bait ka.
<laughs>
Ganda pa.
Thank you. And if forever's not enough for me to love you, I'd spend another lifetime, baby.
Galing talaga nitong kapatid ko. Manang-mana sa kuya.
Gusto mo bang sumama? Nais ko lang namang magkasaysay itong buhay. Isang beses lang naman ito kung gusto mo. Di masyadong lalayo nang di ka mainip. Ika'y iaaliw sa aking Ferris wheel.
Singing her song, don't mess around, you just gotta be strong. Just stop, 'cause I really Love you, stop. I'll be thinking of you. Look in my heart and let love keep us together. You belong to me now. I ain't gonna set you free now.
Sandali po. Ate! Ate! Ate, umamin ka nga.
Bakit?
Ikaw ba ang tunay kong ina? Ang lakas mong umiyak eh. Mas malakas ka pa kay nanay, oh.
Malakas ba?
Ay, hindi! Ate naman! Isang tanong, isang sagot. Gusto mo ba ayaw mo ako magpakasal? Kasi kung hindi, umuwi na lang tayo. Eh, understanding naman niya si Edsel.
Ngayon pa? Ngayon ka pa magtatanong ng ganyan? Patay na yung mga baboy!
Ayun na nga eh.
Sige na! Pakasal ka na!
Tuloy ko na!
Tuloy mo na yan!
Ay!
Sige na!
Ay!
<laughs> Sige na!
Okay na!
Just stop, 'cause I really love you. Stop, I'll be thinking of you. Look in my heart and let love keep us together. Whatever. I will.